Hi guys!
Hi guys!
Ito na naman kami sa Baby Alive Collection Part 2. May nakikita ba kayong iba? Diba may boys? May lumabas dati yung boy version. <laughs>
<laughs> Boy version ng Baby Alive!
Baby Alive!
So, etong Baby Alive ni Ate IJ. Anong ginagawa niyan?
Yung may dede siya, umiinom, umiihi.
Then, sino may bigay sa'yo neto? Ay! Ay! Ay!
<laughs> Mami nga, si Mami Jamie po.
Oh, ayan.
Pag nilalagay mo po yung tubig dito, nag-iiba po yung kulay.
Ano? So,
Dito. Dito. Kaya nga po naging orange.
ayan. Ang Baby Alive ni Ate IJ. O, ayan na naman guys.
Ikaw.
Hindi na naman original ang kanyang damit. Ito ay tinahi ni Lola Lot ulit again. Lahat po na yan.
Ito yung damit.
Oo, ayan nga, naligaw. Ito po pala yung damit ng isa na Baby Alive naligaw. Ito po yung damit niya ni... Ano pangalan niya? Lalagay natin mamaya yung damit ni ano mamaya.
My name. <laughs> You know my name.
Ano name mo?
IJ.
So, ang name niya ay?
IJ!
Ayan, ba't ito maputi?
<laughs>
<laughs> Hindi mo kakulay. Bakit si IJ maputi? Pero mahaba ang buhok. Oh, same sila. Mahaba ang buhok. Nakatirintas. Ayan. Ay, hindi pala nakatirintas. Nakaano lang yan, naka-roll. Ayan, yan si IJ. So, ang ginagawa lang po ni IJ ay
Umiinom.
ng pag nilagyan lang ng water.
Tubig. Yes, ito.
So, ganun lang siya.
Kaya ganito, pag nilagyan mo ng tubig, magko-color pink siya.
Ah, kaya ganyan. So, ito yung baso.
Ito yung dede.
Ito din po yung dede ni IJ.
Dede. J.
So, ayan guys, yung first Baby Alive ni Ate IJ na
Naligaw din.
ito nga yung damit niya talaga.
Hindi, kay ate yan.
Yan ba kay ate?
Yes.
Ay, asan yung damit niya?
Ewan.
Oh, so hindi daw yun guys. Nagkamali na kami. Ayan, nagkamali-mali na ang damit nila. Mamaya makikita din natin yan. So, ibalik na natin ang gamit ni IJ.
Dress siya eh. Mga gamit.
Yan si IJ. Ang second Abot mo.
This one.
O, sino may bigay niyan?
Ninang Jinky.
O, again, for Ninang Jinky kasi more on Ninang Jinky.
Puro Ninang Jinky.
Pag Christmas, binibili ni Ninang Jinky at birthday niya. Yan ang regalo niya dahil alam niyang collection ni Ate IJ ang Baby Alive.
Baby Alive. Ito siya mahaba din buhok.
Ayan, kamukha niyang mahaba ang na may
Ah! Buhok. Gamit. Ang dumi ng
kulay. Ay, ang dumi.
<laughs> Di na rockstar.
So, wipes na lang natin.
May shoes din siya.
Ayan.
At may suklay, may clip.
May dumi. Wow. So, ayan.
May clip na walang buhok, may suklay.
Para na naman siyang bagong gising. Ano pangalan nito?
Let me see.
Ah, May! Ang pangalan niya ay May. Nakalagay sa puwet <laughs> ang pangalan ni May.
<laughs> Panty.
So, ang panty ni May, ang underwear ni May ay pink.
<laughs> Katulad ni Lo.
Ni Lily.
Lili na sila.
Oh, so ito lang pala ginagawa niya, hindi nagsasalita. Ito po yung original talagang damit niya, kulay pink din ang damit ni May.
Nawawa.
So, ayan guys, isusuklayin lang ba Ate IJ?
Yes. Suklayan.
Tapos, ito, pamone, clip, gaganyan.
Clip. Yes.
Ayan guys, gaganyan pala yan.
Mami, sira na yung buhok niya.
Nasira.
Yes.
O, pakita natin. Ipopony ulit natin.
Naging bruha. Suklay.
O, suklayin mo. Ayan.
May buhol-buhol.
Buhol-buhol. So, may clip din si May. Ayan. Ito po yung clip niya. May pangalan ding Baby Alive. So, kompleto pa guys ang mga gamit ng Baby Alive niya talaga. Walang labis, walang kulang. Pero nagkakapalit ng damit. <laughs> Oo, ayan.
May kulang.
Ang haba ng buhok ni May.
Hanggang puwet din.
Ayan. Same sila nung may-ari hanggang puwet. So, wag na natin ipone. So, ayan guys, yung second Baby Alive ni Ate IJ. Ako magbabalik sa box kasi mamaya baka magulo ang buhok. Magkagulo-gulo naman. Ayan. So, ibalik na natin ang mga gamit ni May.
May.
So, ayan yung second Baby Alive ni Ate IJ.
<laughs>
Then, third Baby Alive ni Ate IJ ay again, galing kay Ninang Jinky.
Galing kay Ninang Jinky again.
So, open natin. So, guys, kaya nga pala nakabalot to, ibinalot ko ng Plastic kasi wala siyang cover.
Plastic. Ayan yung sinasabi namin.
Maano lang. Plastic kasi yung...
Ayan yung sinasabi namin nung nakaraan.
Oh, ayan daw is...
Ayan.
Ayan daw, yung first ano namin, episodes.
Baby.
Ayan guys, ibinalot ko talaga siya para hindi siya madumihan.
Diaper. Diaper.
Guys, eto lang po yung balot niya, oh. Maano lang, manipis.
Diaper.
Ayan, yung mga diaper, no.
Diaper.
<laughs> So, ano pangalan nito? Ayan, ang damit ni...
Let me see. Ah! Saan nakalagay yun?
Wala siyang name yata ngayon. Walang name. Ano ipapangalan mo sa kanya? Siya daw muna si... Oh, ayan daw muna for the, ano, meantime.
Mildred!
Oh, so, ito po guys, yung original na damit niya.
Nakarating dito yung diaper ng isa.
<laughs> Ayan yung diaper nung isa.
Nung unang-una.
Yung unang-una. Ayun. Si ano, si Mila.
<laughs> Si Mila.
Ito.
Ito, may pangpunas sa puwet.
Pang wipes. So, ano ginagawa niya?
Umiilaw yung diaper?
Oh, umiilaw yung diaper. Pakita mo sa kanila, oh. So, ito din yung daddy niya, guys. May name din na Baby Alive.
Ah! La, L.
Baka nakapatay. No, baka alam battery. Ayun, sasalita naman. Ayun. Uy. Mama! Pindutin mo. Ba't di umiilaw? Dati umiilaw yan, no?
Ito yung dede niya.
Ba't tayo umilaw?
Paulit-ulit lang.
Oh.
Nagbago.
Patay yan eh. Tingnan nga natin. Nagbago na yata. Ayan, patay. So, ayan guys.
Next na.
Ito na po ang pangalan niya ay Mildred.
Mildred, balik na natin yung mga diaper.
Ibabalik na natin kay Mildred ang diaper. So, ayan.
<laughs> Siksik.
Ay, pakita mo na isa.
Okay, boy version naman tayo.
So, ayan. Balik na natin si Mildred sa supot.
So, ito yung boy version. Regalo ni Ninang again. Dalawa sila. Ito yung kay Mami. So, mamaya na yung kay Ninang,
Uunahin mo muna yung kay Nino.
kay Mami Jimmy and Daddy J. Katulad ni Daddy J.
Ayan. Ano pangalan niya?
Katulad ni Daddy James.
Ano pa? Ah, James daw ang panga.
Si James, bakit James?
Bakit James?
Yung BF dati ni Tita Jessa.
James nga pala ang pangalan. May nakasulat!
Ba't andito yun eh sa...
Ha?
<laughs>
<laughs> Dito yan eh. Sa mahaba buhok.
Dito.
Nilaro siguro to ni Ian. Nagkapalit-palit na.
Ito yung kutsara niya.
May blower po siya. Si May. Ayan.
Oh, okay. Yung ginagawa niya, kumakain, umiinom, tumedede.
Ayan guys, may pagkain sila. So wala nang pagkain si Ate IJ. Naubos na. Ito din po, ang ano niya ay
Ito yung pagkain niya.
may butas din po yung sa puwit niya.
Malaki, ganun kalaki.
May butas yung puwit ni James. <laughs> So, ayan. Siya ay nagkumakain and umiinom.
Umiinom! Nagdede.
Kapogi lang ni James. So, kaganda ng buhok.
Katulad ni Daddy Jen.
So, may diaper din siya. Ayan.
Tipid.
Balik na natin si James. So, ito ay si...
Michael!
Wow!
BF ni Tita Ninang Jinky.
Nino? Siya ay si Ninong Michael!
Michael!
Ang
Nabati pa si at Ninong Michael.
Ninong Michael! Siya ang pangalan niya ay Michael! Kapogi lang ni Michael. Kaputi. Kaganda ng buhok ni Michael. Oh. <laughs> Amerikanong lahi ni Michael.
Tatawa si Ninang Jinky.
So, same lang din po sila ni James. Ang ginagawa niya, may dede and... Ay. May <laughs> squeeze ng ano niya, ng food. So, guys, eto pa pala, may pagkain siya. Ayan. Yung isa, may pagkain pa, hindi pa nagagalaw. Ayan, kompleto pa.
And
Ito yung spoon niya.
spoon.
So, yung suklay na to, saan to?
Yan.
O, isoli na natin si Michael.
Michael! Ito na po yung lahat. I-review ko lang yung mga pangalan. Si May, si IJ, my name, and si James, si Mildred, tsaka si Michael.
Mildred. So, ayan na guys, yung second batch na 5 Baby Alive ni Ate IJ. So guys, nakikita nyo naman, buong-buo pa yung box. Nasa atin na lang yan kung paano natin iingatan ang lalagyan nila at mga box nila. So, dapat pag nilalaro ng mga baby natin, tabi na lang natin muna.
Mga box.
Tapos, so pag may nasira or ano, lagyan na lang natin ng remedio tape.
Tsaka pala, tsaka si Iyan, takot sa mga babae, sa lalaki hindi.
Oh. Oo nga, yung bunso ko, takot sa baby alive na babae. Pero sa lalaki, pag nilalaro niya yung si James at Michael, wala lang. Guys, hindi po pala <laughs> baby girl yung bunso ko, baby boy yon. Kaya mas...
Kaya nga po si Ian eh.
Ay. <laughs> So guys, sana mag-sponsor naman yung Philippines Baby Alive. Pero guys, joke lang yun. Huwag niyo seryosohin.
At alam nyo na kung ano sasabihin nyo sa iyong magulang pag pumunta kayo sa mga mall.
Ay, alam niyo na ngayon ang baby. Mga alam niyo na ngayon ang inyong mga i-collect.
Salamat sa pagnonood sa aming mga video. Tsaka don't forget to subscribe and like. Bye! <laughs>
<laughs> Thank you for watching!